Yo, sa bawat suntok, bawat galaw, Double K T V.
Yung mga kabuksing, mga solid na sports fans. Welcome back sa Double K T V, ang tambayan ng mga tunay na adik sa laban, kwento, at drama ng mundo ng boxing. Kung gusto mo ng real talk, solid breakdowns, at balitang walang paligoy-ligoy, dito ka na. Kaya kung hindi ka pa nakasubscribe, click mo na yan. Dahil sa Double K T V, hindi ka maiiwan sa laban. Eto na mga idol, matinding laban ang naghihintay sa kabataang mandirigma ng Pilipinas na si Kenneth Llover. Confirmed na, sa August seventeen, twenty twenty-five, lalaban siya kontra sa former dalawang division world champion na si Luis El Nico Concepcion ng Panama. Oo, tama ang narinig niyo, world level na ang susunod na haharapin ng undefeated Pinoy prospect. Si Llover ay kilala sa kanyang eksplosibong style, malilinis na combinations, at disiplina sa training. Undefeated pa hanggang ngayon, pero ngayong Agos na ang kanyang career pataas, heto na ang unang matinding hamon. Isang veterano, world title caliber opponent, at siguradong susubok sa kanyang tibay at composure sa loob ng ring. Si Luis Concepcion, hindi basta-basta. Dating world champion sa dalawang weight class. May higit apatnapung professional fights. Kilala sa dirty tactics, pressure, at overhand bombs na panggulat. Ito ang klaseng laban na pwedeng bumuo o bumagsak ang isang prospect. Pero kung pag-uusapan ang puso at galing, si Llover, walang atrasan. Hindi siya aakyat sa ring para lang mag-survive, pupunta siya roon para manalo at magpakilala sa buong mundo. At sa laban na ito, mga tol, wala pang ang venue na ina-announce. Pero kahit saan yan gaganapin, dala-dala ni Llover ang bandila ng Pilipinas. Bitbit niya ang pangarap ng bawat batang boxer na gustong marinig ang pangalan sa international boxing stage. Kaya mga kabuksing, Agosto labing-siyete, markahan nyo na yan. At iparamdam natin ang todo suporta kay Kenneth Llover. Ito na ang laban na hindi lang para sa record, kundi para sa karangalan ng bansang Pinoy. Comment mo sa baba, "Let's go Kenneth!" Kung naniniwala ka sa bagong henerasyon ng Pinoy Champions. At huwag mong kalimutang i-follow at i-subscribe ang Double K T V. Dahil dito, hindi ka maiiwan sa laban.